Hello mga guys, kakain tayo. So mayroon tayong pritong bangus dito, tatlong piraso. Ayan. Ayan. Baka maubos natin to. Tapos ang ginawa ko mga guys, nag-slice ako ng dalawang kamatis. Ito. Ito. Tinimplahan ko na yan. Dalawang sili nilagay ko. Tapos may kalamansi. Ayan. Kain tayo mga guys. Ayan. Sarap to pag may sawsawan na ganito. Ito magandang sawsawan. Bismillah. Kumapit yung anghang ng sili. Kasi dalawang piraso nilagay ko. Sarap. Ang sarap. Gawin ninyo ito mga guys. Masarap. Siguro mas maganda itong may pipino pa to. Maganda yung pagkaprito dahil roasted. Sarap.